So mga bagay na kailangan mong gawin upang humagulhol sa paghahabol sa iyo ang isang lalaki. So mga kamamay, sa videong ito, sasabihin ko sa inyo, i-share ko sa inyo yung mga hakbang, mga dapat gawin, mga bagay na dapat i-apply sa inyong relasyon upang sa pagkakataong ito, lalaki naman ang sobrang maghahabol sa iyo o ang isang lalaki naman ang hahagulhol sa paghahabol niya sa iyo. So wag natin ito masyadong patagalin mga kamamay. Alam ko excited ka na. Alam ko gusto mo nang malaman tong mga dapat gawin kung paano ba uumpisahan ng isang lalaki naman ang lubhang maghahabol sa iyo. So number one, kung sinaktan o niloko ka, subukan mong three to four days bago magparamdam. Tandaan niyo mga kamamay, ah, hindi po biro ang saktan ng isang lalaki. Lalo na kung sobrang laki nung nagawa niyang kasalanan sa iyo, kung niloko ka, kung nagtaksil siya sa iyo, bakit hindi mo subukan na three to four days o po pwede rin i-extend ng isang linggo bago ka magparamdam sa kanya? Para po ang isang lalaki ay mag-isip, umangat ang value mo sa kanya. Lagi kanyang isipin, lagi siyang mag-wonder sa iyo kung ano nang ginagawa mo sa panahong ito o sa oras na ito. So tataas talaga yung pag-iisip ng isang lalaki, lalo na kung halimbawa sinasabi niya palagi na, sorry babe, hindi ko sinasadya. Sorry babe, nadala lang ako ng emosyon. Kung ganyan yung mga sinasabi sa iyong dahilan ng isang lalaki, mas magaling pa nga mga kamamay na kayo ay lumayo muna, mag-lie low muna kayo. Okay? three, four, or five days bago kayo magparamdam sa isang lalaki. Para sa ganon, uh, mapagnilay-nilayan ng isang lalaki kung ano ba talaga ang nangyari sa inyong relasyon, kung ano ba talaga ang ginawa niyang kasalanan sa iyo. Lubos na magsisisi yan. Possible, maaari pa yung lumuhod sa iyo, humagulhol sa pag-iyak, pagmamakaawa para lamang patawarin mo. Talagang ano eh, isipin ka niya, ilang araw ba naman yung palilipasin mo? Okay? So kung lalo na kung mahal na mahal ka niya, kung talagang nadala lang talaga siya ng emosyon, baka nga puntahan ka pa niya sa inyo, sa bahay ninyo para lang talagang sincerely magmakaawa sa iyo. Di ba? Kaya mga kamamay, sigurado ako, sa loob ng tatlo, apat o isang linggong uh, hindi pagpaparamdam sa isang lalaki, sigurado ako, hahagulhol yan ng paghahabol sa iyo. Magmamakaawa yan ng paghahabol sa iyo. Patawarin mo lang. So kaya advice ko mga kamamay, huwag kayo masyadong marupok. Tiisin ninyo, kayanin ninyo ang tagal. Alam ko mahal niyo yung isang lalaki, pero kailangan nating turuan ng leksyon. three to four or five o hanggang isang linggo kayo bago magparamdam sa kanya.
So number two, huwag mong isin ang mga message and chats niya sa iyo. Tandaan niyo mga kamamaya, ang isang lalaking may kasalanan, talagang abot-abot ang kanyang pagme-message sa iyo. Sunod-sunod ang kanyang chat sa iyo. Yung tawag, bukod pa yung tawag, yung video call, bukod pa. Para lamang uh, matakpan yung kanyang mga nagawang kasalanan, hihingi ng paumanhin. Maya't maya kukulitin ka hanggang sa makulitan ka. Pero mga kamamaya, hindi po pwedeng maging dahilan ang pangungulit ng isang lalaki para lamang patawarin nyo kaagad. Huwag nyo munang isin ang kanyang mga message para sa ganon, magtaka pa rin. Tumaas ang value mo sa kanya. Habulin ka ng isang lalaki. Mag-alala. Okay, maramdaman niya kung ano yung sakit na nagawa niya sa iyo. Kailangan huwag mo munang isin ang kanyang mga messages para talagang uh, wala siyang idea kung ano ba talagang tumatakbo sa isipan ninyo. Ang hirap kasi sa ibang mga babae dyan, nagchat lang ng dalawa yung lalaki. Okay, humingi ng sorry. Tapos sinasagot pa rin ninyo. Okay, nakikipag-conversation uh, pa rin kayo sa kanya. Huwag ganun muna mga kamamay. Hayaan nyo muna na, na i-relax ang inyong sarili. Hayaan nyo muna na magpahinga ang inyong sarili, ang inyong puso at isipan sa mga nangyari. Nakakapagod din naman eh, lalo pong nakakasakit, lalo pong ang bigat sa damdamin. Kung halimbawang nakikipag-chat ka pa sa kanya, halimbawang uh, nakikipagtawagan ka pa rin sa kanya sa kabila ng mga nagawa niyang kasalanan sa iyo, mas maganda siguro wag niyo munang isin ang kanyang mga chats. Para sa ganon, siya lang yung mas mahirapan sa inyong dalawa. Hindi niya alam kung paano hihingi ng sorry. Hindi niya alam kung saan dadaanin ang kanyang panunuyo sa iyo. Hayaan niyong magkaroon ng thrill ang uh, inyong sitwasyon ngayon. Hayaan mong siya ang gumawa ng paraan para suyuin ka. At kung ang lalaki na yan ay hindi gagawa ng paraan, eh malalaman mo kung karapat-dapat ba siyang balikan, patawarin o kung ano paman. Kaya mga kamamay ha, huwag niyo munang isin ang kanyang mga messages, kanyang mga text and chats, at huwag mo ring sagutin ang kanyang mga calls. So next, i-ignore mo siya paminsan-minsan. Tandaan niyo mga kamamay, mahalaga po na i-ignore niyo paminsan-minsan ng isang lalaki upang isipin ka rin ng isang lalaki. Kasi the more na ini-entertain mo palagi ang isang lalaki, the more na palaging baka nga ikaw pa yung naunang mag-message sa inyong dalawa eh. Baka mamaya sa umaga, okay, ikaw palagi yung nagsisend ng sobrang habang message. Tapos ang reply sa'yo ng isang lalaki, okay. So di ba ang sakit nun mga kamamay? Mga babae kayo eh. Dapat kayo ang binibigyan ng halaga. Dapat kayo nakaka-receive ng mga mahahabang sweet messages mula sa isang lalaki. At hindi po sa inyo dapat nagmumula yon. Magising sana kayo mga kamamay ha. Babae kayo at may halaga kayo. Kung halimbawa naman ng isang lalaki ay palagi namang siya yung nauuna, okay? Siya yung nagme-message palagi, eh paminsan-minsan, huwag nyo rin munang sagutin o i-delay nyo muna ang pagre-reply. I-ignore nyo siya paminsan-minsan para sa ganun maghabol siya sa inyo. Baka kasi mamaya naunang mag-text o maunang mag-chat yung lalaki, yung pala may kailangan. Uutang pala sa inyo kaya nauna. I-ignore nyo muna pagka ganun mga kamamay. Eh ibang usapan yun eh. Pera lang ninyo ang habol ng isang lalaki pagka ganun. Kaya paminsan-minsan i-ignore nyo din po ang isang lalaki para sa ganun, makita ng isang lalaki yung kakulangan ng kanyang buhay kapag wala ka. Hindi yung palagi kang nandyan, isang chat ng lalaki, nandyan ka. Isang utang ng lalaki, nagbibigay ka kaagad. Kahit wala kang pera, pinangungutang mo para lang maipautang sa kanya. Minsan, i-ignore mo din ng isang lalaki para malaman din natin kung may halaga ka ba sa kanya, kung hahanapin ka ba niya kapag ka hindi ka nagparamdam. Baka mamaya, masaya pa nga yung lalaki kapag ka hindi ka nagchat-chat eh. Baka nga mamaya, nagsasaya pa yung lalaki kapag ka hindi ka tumatawag eh. Para malaman din natin. Paminsan-minsan, i-ignore nyo rin po ang isang lalaki kung kayo ba ihahanapin para malaman nyo kung ano bang status ninyo pagdating sa isang lalaki. Kung hahabulin nga ba kayo o hindi. So next, kung sinaktan ka, sa halip na magmukmok at umiyak, magpaganda at piliting ngumiti. Tandaan nyo mga kamamaya, kung alam nyo sa inyong sarili, wala kayong ginagawang mali, wala kayong ginagawang uh, pagtataksil, hindi kayo nagloloko, okay? Hindi kayo gastador, hindi kayo chismosa, pero sinaktan pa rin kayo ng isang lalaki, niloko, ipinagpalit sa iba. Hindi nyo kailangan maging uh, stress, hindi nyo kailangan umiyak, hindi nyo kailangan uh, magmukmok. Oo, masakit yan, pero kung iisipin nyo mga kamamay, kung iiyakan ninyo yung mga lalaking ganon, kung bibigyan nyo ng panahon para uh, humagulhol sa pag-iyak para lang sa lalaki na yon na nakit sa inyo, parang hindi worth it eh. Diba? Parang hindi worth it iyakan kasi manluloko yun eh. Sa madaling sabi, magpaganda kayo, mag-ayos kayo, ngumiti pa rin kayo. Ipakita nyo hindi kayo affected kahit mahirap, kayanin po ninyo. Nandyan ang social media, i-post ninyo yung inyong mga maayos na picture, yung inyong mga pangmalakasang picture, yung inyong mga sexy picture. Tingnan lang natin kung hindi maghabol ang isang lalaki, kung hindi humagulhol sa pagmamakaawa para lang bumalik ka sa kanya. Pag nakita niya yung mga post mo at maraming nagla-like, maraming nagha-heart, maraming uh, nagla-love, maraming nagko-comment at maraming nagiging interesado sa iyo, hindi ko masasabi kung uh, matitiis ba ng lalaki na makita na ang daming nagme-message. Sigurado ako, lalapit yan sa'yo, tatawag yan sa'yo, kukontakin ka niya, magmamakaawa yan na bumalik ka at pagsisisihan niya lahat ng nagawa niyang kasalanan sa iyo. Kaya mga kamamay, sa halip na umiyak, sa halip na magtampo, sa halip na magmukmok, sa halip na tiisin ang sarili, sa halip na gutumin ang sarili, sa halip na mag-inom, sa halip na magwalwal, sa halip na sirain yung buhay ninyo, magpaganda na lang kayo, ngumiti, kasi para din yun sa inyo eh. Hindi naman kasi katapusan ng mundo kapag ka siya ay iniyakan ninyo eh.
Hindi naman kasi katapusan ng mundo kapag kayo sinaktan ng mga yan eh. At hindi rin iisa ang lalaki sa buong mundo kapag ka siya ay iniwanan ninyo. May mga deserving, o may mga mas deserving pang lalaki para sa inyo. Tatandaan nyo yan mga kamamay. Kung kayo ay paulit-ulit na sinasaktan at niloloko, hindi nanghihinayang sa bawat luhang ipinapatak ninyo, paltan nyo na. Sa halip na magmukmok, umiyak, ngumiti kayo, magpaganda at i-post nyo sa social media. Okay? And last, maging busy at abala. Yes, mga kamamay. Huwag palaging masyadong maraming oras sa isang lalaki, ha? Yan lagi sinasabi ko sa inyo. Huwag masyadong maraming uh, oras ang ibigay, atensyon ang ibigay sa isang lalaki para hindi po manawa sa inyo. Hayaan nyo palagi na kayo ay maging busy at abala at hayaan nyo palagi na ang lalaki ang magtanong, maghanap sa inyo sa araw-araw. Kung kayo ay kokonti lang ang oras na ibinibigay, doon naman mas maraming oras ang ilalaan sa inyo ng isang lalaki para kayo ay isipin. Kaya ang napakagandang technique dyan mga kamamay, huwag masyadong maraming oras, maging abala kayo sa inyong sarili, mag-ayos, magpaganda, maging busy sa karir, sa negosyo, sa trabaho, o kung ano pa mang makakapagpalago sa iyo bilang isang babae. Makakatulong yun mga kamamay upang mas tumaas ang tingin sa iyo ng isang lalaki, mas tumaas ang value mo sa isang lalaki. So yan lang muna sa ngayon mga kamamay, ang ilang mga bagay na po pwede niyong gawin upang ang isang lalaki naman ang humagulhol sa paghahabol sa inyo. So for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, huwag kalimutan ha na mag-subscribe at i-like ang video ito. Mag-comment din kayo kung may mga katanungan, may mga gustong linawin, gustong ipatapik na video sa susunod na ating mga gagawin pang video. So paano mga kamamay, mahal na mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam!